What's up mga kaasang? At ayun no, gawa lang ako ng video ngayon at hindi pa ako makapunta ulit sa Biñan kaya hindi pa natin masilip na dapat pupunta ako ngayon, eh medyo umuulan-ulan pa. So baka bukas ako pumunta at susunod na syempre doon yung update natin kung ano na nga ba nangyari sa mga isda natin doon. Pero ayun nga, ngayong araw na to, videoan ko muna yung mga inaano natin, ng mga binibreed natin dito sa bahay at kung ano na nga ba yung nangyari sa mga isda natin na ano. Update ko lang kayo doon sa mga ginagawa natin mga breeding projects dito.
So yun mga kaasang, unahin na natin i-update kung ano nga ba nangyari doon sa binibreed natin na flowerhorn. So nung nakaraan nga nag-set up ako dito ng breeding ng flowerhorn at ngayon eh magkasama pa rin sila. Actually naging best <laughs> friend na sila. So ayan, hindi natuloy yung pagle-lay ng eggs ng female. At siguro naistorbo siya nung male natin, hindi siya nakapwesto dyan. At di siya naglay ng eggs pero hindi sila nag-away. So ang plano ko dito sa dalawang to eh hindi ko na sila paghiwalayin. At ayan, no, bayaan na sila kung kailan sila magbe-breed dyan. Bahala sila magkasama dyan. Tapos yung mga guppies naman natin dito, ito yung mga pinupuno ko nga. So hindi pa ako nakapagpaanak ulit ng P-Dirt. Tapos ito na yung ating mga PKBM, yan, lumalaki na sila, ang bilis lumaki. Yung ating koi P-Dirt dito na unang napaanak natin simula nang kinuha natin. Ayan, kitang-kita nyo na guys, ang bilis nila lumaki, pati yung ating MSSBT. At wala pa yatang 1 month ito. Siguro mga 3 weeks old pa lang ito. At daily ang BBS natin dyan, kaya ang bilis nila lumaki. Ito naman yung ating mga balloon mollies na kulay dilaw, yellow platinum. Tapos ito, ano nga ba yun ulit to? Ah, yung koi P-dirt din pala to. Ito yung huling koi P-dirt na napabuga natin. At ayan, no, ang lalaki na nila at kita na sila na kita na sila sa video kahit hindi natin masyado i-focus. Dito naman yung ating mga blue panda, ayan, nagkakaroon na ng kulay yung ating mga blue panda, mga 1 month old na yata ito o magwa 1 month old. Dito sa baba, dito na lang yung medyo may bakante pa. So hindi pa nanganganak yung RDSS natin na inaabangan dito mo, hindi pa magda-drop yan. At wala pa akong fry niyan dyan. Tapos ito, naglagay ako dito ng HB Blue. Yung HB Blue natin na malaki, kung maalala nyo, mga halos isang buwan na rin yon. So nilagay ko ulit siya dito at nakasolo siya dyan. Pero hindi pa siya nanganganak. At hintay-hintay lang tayo kung magda-drop, no, kasi ang laki na ulit niya. Dito naman yung Purple Dragon, nilagay natin dyan nung nakaraan, kung maalala nyo. Eh nag-drop na siya. So meron tayong mga 20 siguro, mga 20 fry na nandito. Na medyo maliit, medyo maliliit yung dinrop niya. Pero ayan, nakikita nyo na rin kahit papaano.
So medyo mahirap pa i-focus yung mga ganyang kaliliit dahil hindi naman sobrang ganda ng ating camera. Pero yan, at least kahit paano nakikita nyo na at unti-unti na silang lumalaki. So yan yung mga pinaparami natin dyan sa rack na yan at gusto ko nga mapuno yan ng mga fry. Tapos yung kanina lang, no, napansin ko to, nag-drop ulit. So meron tayo ditong 5 pirasong yellow platinum na ano, balloon molly. 5 ba? Ay, 4 lang pala ito. Isang male, 3 female. At yun, napakarami na namang fry. Grabe, ang dami na namang binuga. Sana ganito rin yung PKBM natin, no? Pero hindi. <laughs> Hindi ko maintindihan kung bakit ang bagal mag-anak ng PKBM. So itong ating yellow platinum, grabe kung mag-drop yan. Talagang mahigit 20 kada may makikita ko dyan na fry. At mamaya ihiwalay ko ulit yung mga yan. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yan, pero dapat ihiwalay na yan. Para hindi na ano, no, possible kasi na makain din sila nung ating mga ano, mga breeders. So ito yung unang batch nila. Ayan, hindi pa nga gaanong kalaki yan yung unang batch. At mga isang buwan pa lang ata ito. So ang dami na nito, 3 batch na. 3 community na sila ng mga fry. So iniisip ko na ilipat to sa ating ano, sa ating farm at doon na palakihin. So dito may isang community pa tayo dito ng EBM. So ang dami rin nating EBM fry dyan. Grabe, ang dami na nating fry dito. Palakihin lang natin lahat dahil medyo matagal nga lumaki. Dito naman, kung maalala nyo yung binigay sa atin ni Sir Matthew na ilang pirasong ano, Silverado Blue, double sword. At yung 5 piraso lang yan. Ngayon, napakarami na. Napakarami niya ng fry. At hintayin na lang natin lumaki yan. Siguro ihiwalay ko na rin yung female, yung mga breeders para mabilis lumaki yung mga fry. Yan, ihiwalay na natin yung mga breeders at madami na rin talaga sila. Yan, crowded na rin. So, mapupuno na tayo dito ng mga ano, no, ng mga fry, ng mga guppies lalo na. Ang dami natin binibreed na guppies. Dito yung ating, ano ba tawag dito? Long fin na red wagtail. Yan, may isang anak. Hindi ko alam kung paano nagkaroon niya. May isang anak pero hindi na nagbuga pa ulit. At lagi pa ring stress yung ating female. Tapos yun, yung sinasabi ko sa inyo HB Blue kanina, ito yung inanak niya. Ang dami nito guys. Mga 30 plus yata ito. Dahil malaki yung female natin na yun. So ito na sila ngayon. At napakarami talaga nila. At ngayon eh tingin ko magda-drop ulit yon. Ito naman yung mga blue polar parrot natin na napakarami rin. Ito yung second batch. Ito yung first batch. Ayan o, dami o. Mukha ng blue polar parrot yung mga first batch natin. At hintayin na lang natin. Siguro ililipat ko to sa mas malaking lalagyan, no, para mas mabilis lumaki yan. Tapos yun, may third batch tayo dito na ayan, mga pinapalaki pa rin. At Siguro pwede ko nang ihiwalay yung magulang at bigyan na natin ng BBS yung mga yan dahil na yan, naghahanap na sila ng sarili nilang pagkain. Napakarami rin ito guys, no? Nagtatago lang yan dyan sa mga bato-bato. So ang timano, pag nilipat ko na naman itong isang pares na to ay mag-aanak na naman yan. So ganyan lang ang ano niya, no, cycle nila. At napakarami na naman nating fry dito. Sa mga nagtatanong, no, kung meron tayo available, wala pa guys. Matagal-tagal pa to, mga isang buwan pa siguro ako makapag-release niyan. At palaki muna natin yung mga naunang batch dahil medyo malaki, matagal din talaga silang lumaki. So yun, no, silipin din natin itong ating PKBM. Ito yung unang PKBM natin, <laughs> dalawang piraso. At dalawang female pa yan. Pinapalaki ko lang ng konti yan at isasama ko na rin yan sa mga breeders natin. So ito guys, no, nandito sa loob nga yung mga breeders natin at iniisip ko na ilipat sila sa ibang lalagyan sa labas. Baka mas maganda sila na ganoon kaysa dito dahil hindi sila masyado nag-aanak dito. So 5 piraso yan, wala pa rin nababawas dito sa ating planted tank. Tapos iniisip ko ilagay dito sa planted tank yung mga anak ng ating red wagtail. At dito ko palakihin kasi maganda yung kulay. Parang natutuwa ako sa kulay nun eh. So dito ko ilalagay yung mga anak na nung red wagtail natin na nandun sa likod. So silipin na nga natin yung likod. So ito yung mga binibreed naman natin dito sa likod. Yung mga nilipat ko aquarium na nakaraan, eh wala pa rin akong ginagalaw dyan. <laughs> At wala pa rin kuryente, hindi ko pa rin naayos. Yung mga unang na-breed natin na betta, ito 5 piraso yung natira. Ayan, meron silang tigi-tigisan lalagyan dyan. Ayan, may bubble nest na tong isa. Yan, 5 piraso lang yan, keep lang natin yan. Hindi ko pa alam kung anong planong, wala pa akong plano dyan kung anong gagawin natin. Basta palakihin muna natin. Tapos yun, nandito na yung female, no, yung nanay nila andyan. Nilagay ko muna dyan sa cat bottle. Dahil meron silang mga fry. So ito yung mga fry nila dyan. Pakita ko sa inyo mamaya. Isa-isahin muna natin itong mga to. Ano na nga ba nangyari sa mga pinapalaki natin dito? Ito yung ating red balloon platy. Napaka parang ang tagal lumaki nitong mga to. So iniisip ko rin na kunin na yung nanay dyan at ilagay sa ibang lalagyan dahil baka mag-drop na ulit yon ng fry. At yun, medyo mahirap lang huliin yun, no? At ba't kaya ganun mga platy, parang lagi sila natataranta. Yung RDSS natin dito na nilagay ko dito dati, 3 piraso to. Ngayon ang dami na. Yung isang male ko dati, ngayon nakikita ko 2 male na. Kasi nanganak na rin to dati. Tapos yun, yung mga ano, naging juvie na. Tapos yan, may mga fry ka na rin na makikita dyan. So yun, iniisip ko rin na ilipat na yung malalaki dito para yung mga maliliit eh mas mabilis lalaki. Ayan o, may mga fry sa baba.
Kasi ganun talaga eh. Mas mabilis lumaki yung mga fry pag wala silang kasamang malalaki. Wala silang kaagos sa pagkain, ganun. Yun ang explanation dyan. So, kailangan na natin ihiwalay yan. Tapos yung kinukwento ko kanina na yung mga anak ng ating red wagtail, ito, dito nga to lumaki na at medyo mahaba na sila dito. At plano ko nga to ilagay doon sa ating planted tank. So doon natin palalakihin to dahil yun, nagagandahan ako sa kulay nito. Tignan natin kung mapapabilog natin, no, kasi medyo parang mahaba yung itsura nila dito eh. So hulihin ko lahat yan at ilalagay ko yan doon sa ating planted tank. Tapos yung PKBM natin, ilalabas naman natin. Hanapan ko na lang ng lalagyan yun kung saan natin pwede ilagay. At baka maparami natin sa ibang lalagyan. Tapos yung betta natin dito, <laughs> yung hinagis nating betta dito. Andito yung tatay. So meron siyang bubble nest dyan, no, at nilagyan ko nga ng salamin. Dahil nung umulan nung nakaraan, eh na-wash out, nasira yung nest. So ngayon, nilagyan ko na ng salamin. Kaya yan, kahit umulan kagabi ng malakas, eh hindi sila nasira. Pero wala na akong makita ngayon. <laughs> Wala akong makitang ano ngayon, no? Mga lumalangoy-langoy. Di gaya nung nakaraan. Teka lang, pakita ko sa inyo yung nakaraan. Yung unang silip ko dito na nag-hatch ito, eh nakikita ko yung mga lumalangoy. So ayan, kahit sinusum ko na ngayon, hindi ko talaga makita kung nasaan na yung mga fry. Ayoko namang galawin, no? Pero tingin ko meron pa rin naman fry yan kasi binabantayan niya pa rin eh. May makakasurvive dyan, no? Kahit hindi madami. Okay na yon. So ito yung dating video, no? Nung unang sinilip ko yan at tinanggal ko yung female. Ayan, makikita mo siya na ano, no? Sinusubo niya yung mga nalalaglag na fry at binabalik niya sa bubble nest. So ito yung unang araw na merong na-hatch dyan na fry. Ayun, no? Yung maliit na puti na yan. Ayan, masipag pa siya dito eh. Pero ngayon hindi ko alam kung bakit wala na akong makita. Pero sana naman, no, nakasurvive na yun at lumalangoy-langoy na yun sa susunod na silip natin. Ayan, no. Ang sipag niya pa dito, hinuhuli niya pa yung mga ano, yung mga fry na nalalaglag doon sa bubble nest. Na ganyan naman talaga dapat ang tatay na betta. At responsibilidad niya talaga yung mga yan. Hanggang sa makalangoy na yan at kung tawagin natin ay free swim. So hintayin na lang natin sa mga ilang araw, no, siguro may mag-free swim na dyan at makikita natin na maglalangoyan na yung mga betta natin dyan. Pero sa ngayon, eh, ayun, hayaan muna natin at hindi ko naman to araw-araw sinisilip talaga. Ngayon ko lang sinilip to kasi nga ano, gusto kong ipakita sa inyo. So kung may mabubuhay dyan, eh, goods na goods yun, no, kung marami mabuhay. At ito naman yung huli nating update sa mga Silverado. Meron ba akong mga double sword dito? Yan, dami na rin. So ayun guys, no, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Susunod na video natin, try natin pumunta na sa farm at silipin natin yung mga alaga natin doon. Alright, fish out!